Ka-agri, dito tayo sa bukid para pumitas ng gulay.
Ano kang pipitasin mong gulay ngayon?
Ang mga sitaw po yan.
Oh, turuan mo sila kung paano magpitas ng gulay. Ayun, ayun oh. May sitaw na mababa. Ito, ito, ito. Ayun, turuan mo pala sila kung paano magpitas. Ito. Ito, di ba? Ituturo mo sa kanila paano magpitas ng gulay.
Ganyan lang guys. Para matuto din kayo magpitas.
Bitawan, akin na yung isa yung hawak mo para makuan mo yan. Akin na yung hawak mo isa, yun yun, para mapitas mo yan. Ito mo iniikot-ikot oh. Iikot-ikutin lang ba yan? Aling Makulit? Oh, galing.
Ganyan guys.
Yeah, ganyan lang daw.
Para matuto din kayo. Paikot-ikot lang ba guys para
Para?
Pag nasa gulayan kayo, magagaya din kayo mag-video sa amin.
Tapos, aanhin ba natin tong gulay na to?
Ang ipapambitar to, guys.
Para?
Para may tiran marami.
Ah, ganun ba yun?
Ganito lang guys.